Ito ang tatlong bagay na naambag ni Atty. Jayvee Hinlo na hindi pa alam ng karamihan. Akala ng iba, abogado lang siya, pero may malalim siyang papel sa gobyerno at serbisyo publiko. Una, nagsilbi siyang Undersecretary ng Department of the Interior and Local Government, D I L G, mula two thousand sixteen hanggang two thousand seventeen. Pangalawa, naging commissioner siya ng Presidential Anti-Corruption Commission, P A C C, noong two thousand twenty-two. Pangatlo, siya ang kasalukuyang Deputy Secretary General for Visayas ng P D P Laban. Para sa'yo, alin sa mga ambag ni Atty. Jayvee Hinlo ang pinaka nakakabilib? I-comment mo sa baba at i-follow mo ako para sa iba pang kwento ng mga kilalang Pinoy na naglilingkod sa bayan sa kakaibang paraan. Huwag kalimutan at pabayaan ang Panginoong Diyos na buhay pagpalain nawa kayo lahat sa araw-araw ninyong ginagawa. Sa uulitin abangan ang sound na ipalabas ko. Mabuhay kayo lahat! Salamat sa panonood.